Ikalabing anim na kabanata Inilagay nila ang kahon ng Diyos sa loob ng toldang itinayo ni David para rito. Pagkatapos, nag-alay sila sa Panginoon ng mga handog na sinusunog at mga handog para sa mabuting relasyon. Pagkatapos nilang maghandog ni na David, binasbasan niya ang mga tao sa pangalan ng Panginoon. Binigyan niya ng tinapay, karne at pasas ang bawat isang Israelita lalaki man o babae. Pumili si David ng mga Levita na maglilingkod sa harap ng kahon ng Panginoon para manalangin, magpasalamat, at magpuri sa Panginoon, ang Diyos ng Israel. Si Asaph ang nanguna sa kanila at siya ang nagpapatunog ng mga kumpiang. Sumunod sa kanya ay sina Zacharias, Jeiel, Shemiramot, Jehiel, Matitaya, Eliab, Benaya, Obed Edom, at Jehen. Sila ang mga tagatugtog ng lira at Alpa. Ang mga pari na sina Benaya at Jahaziel, ang palaging nagpapatunog ng mga trumpeta sa harapan ng kahon ng kasunduan ng Diyos. Ang awit ng pasasalamat ni David nang araw na iyon, sa unang pagkakataon, ay ibinigay ni David kay Asaph at sa mga kapwa niya Levita ang awit na ito ng pasasalamat sa Panginoon. Pasalamatan niyo ang Panginoon. Sambahin niyo siya. Ihayag sa mga tao ang kanyang mga ginawa. Awitan niyo siya ng mga papuri. Ihayag ang lahat ng kamanghamanghan niyang mga gawa. Purihin niyo ang kanyang banal na pangalan. Magalak kayo, kayong mga lumalapit sa Panginoon. Magtiwala kayo sa Panginoon at sa Kanyang kalakasan. Palagi kayong dumulog sa Kanya. Kayong mga pinili ng Diyos na mga lahi ni Jacob na lingkod ng Diyos, alalahanin ninyo ang kahanga-hanga Niyang mga gawa, mga himala, at ang Kanyang mga paghatol. Siya ang Panginoon na ating Diyos at Siya ang namamahala sa buong mundo. Hindi Niya kinakalimutan ang Kanyang kasunduan at pangako sa libo-libong henerasyon. Ang kasunduang ito ay ginawa niya kay Abraham at ipinangako niya kay Isaak. Ipinagpatuloy niya ang kasunduang ito kay Jacob at magpapatuloy ito magpakailanman. Sinabi niya sa bawat isa sa kanila, Ibibigay ko sa inyo ang lupain ng kanaan. Ipamamana ko ito sa inyo at sa inyong mga angkan. Noon, iilan pa lang ang mga mamamayan ng Diyos at mga dayuhan pa lang sila sa lupain ng karaan. Nagpalipat-lipat sila sa mga bansa at mga kaharian. Ngunit hindi pinahintulutan ng Diyos na apihin sila para maprotektahan sila. Sinaway niya ang mga hari na kumakalaban sa kanila. Sinabi niya, Huwag ninyong galawin ang hinirang kong mga lingkod huwag ninyong saktan ang aking mga propeta. Kayong mga tao sa buong mundo, umawit kayo sa Panginoon. Ipahayag ninyo sa bawat araw ang tungkol sa pagliligtas niya sa ating. Ipahayag ninyo sa lahat ng tao sa mga bansa ang kanyang kapangyarihan at kahanga-hangang mga gawa. Dahil dakila ang Panginoon at karapat dapat papurihan dapat siyang katakutan ng higit kaysa sa lahat ng mga Diyos. Dahil ang lahat ng Diyos ng ibang mga bansa ay ginawa lang nila para sambahin. Ngunit ang Panginoon ang lumikha ng langit. Nasa Kanya ang kaluwalhatian at karangalan. Ang kalakasan at kagalakan ay nasa Kanyang tahanan. Purihin ninyo ang Panginoon, kayong lahat ng tao sa mundo. Purihin ninyo ang kanyang kaluwalhatian at kapangyarihan. Ibigay ninyo sa Panginoon ang mga papuring nararapat sa Kanya. Magdala kayo ng mga handog at pumunta sa Kanyang presensya. Sambahin ninyo ang Panginoon sa kagandahan ng Kanyang kabanalan. Matakot kayo sa Kanya, kayong lahat ng nasa sanlibutan. Matatag niyang itinayo ang mundo at hindi ito mauuga magalak ang buong kalangitan at mundo. Ipahayag sa mga bansa, naghahari ang Panginoon. Magalak din ang mga karagatan, bukirin, at ang lahat ng nasa kanila. At ang mga puno sa gubat ay aawit sa tuwa sa presensya ng Panginoon. Dahil darating siya upang hatulan ang mga tao sa mundo. Magpasalamat kayo sa Panginoon, dahil siya'y mabuti ang Kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Manalangin kayo, iligtas nyo kami o Diyos na aming tagapagligtas. Palayain nyo po kami sa mga bansa at muli kaming tipunin sa aming lupain upang makapagpasalamat at makapagbigay kami ng papuri sa inyong kabanalan. Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel magpakailanman. At ang lahat ay magsabing, AMEN! purihin ninyo ang Panginoon. Ipinagkatiwala ni David kay Asaf at sa kapwa nito Levita ang palaging pagilingkod sa harap ng kahon ng kasunduan ng Panginoon ayon sa kailangang gawin sa bawat araw. Kabilang sa grupong ito ay si Obed Edom na anak ni Jedutun, si Hosa, at ang anim na putwalupang Levita na mga gwardya ng Tolda. Ipinagkatiwala ni David sa pari na si Zadok at sa kanyang mga kapwa pari, ang tolda ng Panginoon doon sa mataas na lugar sa Gibeon. Sila ang palaging nag-aalay ng mga handog na sinusunog sa altar araw at gabi, ayon sa lahat ng nakasulat sa kautusan ng Panginoon na ibinigay niya sa Israel. Kasama rin nila sina Heman, Jedutun, at ang iba pang mga pinili sa pag-awit ng pagpapasalamat sa Panginoon dahil sa pag-ibig niyang walang hanggan. Tungkuli ni Naheman at Jedutun ang pagpapatunog ng mga trumpeta, pompiang, at nang iba pang mga instrumento na ginagamit sa pag-awit ng mga awitin para sa Panginoon. Ang mga anak ni Jedutun ang pinagkatiwalaan na magbantay sa pintuan. Pagkatapos, umuwi ang lahat sa mga bahay nila, at si David ay umuwi rin para basbasan ang kanyang pamilya.